Lami na pod akong smile karong adlaw, mga koys, kay nakauban na pod ako si Karen Bacos. Natuman na jud ako pangandoy nga makauban nako siya. So for today's video, mga katakoy, uban ni sa ko ninyo kay magbiga-biga na po inyong takoy.
Konyat ka pag uwi.
Gikuha ko sa Magnolia, mga koys, para mahimong ambasador nila, no. Og kauban na nato karon si Karen Bacos, mga koys, og nalipay pud ko. Pagkabalo na ko nga si Karen ang kauban, so mong ni G dayon ko, mga koys. Og wala pa nagdugay akong biyahe, mga koys, og nabot na ko sa Kidapawan. Ika 18th year anniversary day karon sa KMCC, mga koys, no. Og naa day sila motorcade karon, mga koys. Og niuban po day ang Magnolia family ani sa motorcade, mga koys. Og siyempre kauban po nato si Karen karon. Og dire medyo dili pa mi close ni Karen dire, mga koys, kay first time pa namo mag-uban jud. <laughs> Ana man jud na, mga koys, basta sa una-una pa medyo ulaw jud na. <laughs> Og wala ko kapugong sa akong gibati, giistorya na ko siya oy. <laughs> Og diri nagsugod ang tanan, mga koys. <laughs>
Kapag nakita ka, ako'y nahihiya.
Di ba pangandoy ra pud nako ni makauban sa una, karon nakauban na jud nako. So thank you kaayo, Magnolia, kay gikuha mi ninyog ambasador. Salamat kay Sir Jasper, no. Thank you pod sa Belron SMIS. Ug wala pa nagdugay ang motorcade, mga koys, og nahuman na og nanata karon diri sa KMCC. Gwapa jud ni Karen oy. Shout out na lang pod sa atong mga followers diri, no. So upper sa atong mga mago. Mga gwapo jud na atong mga followers ba.
Takoy. Koy, hello, Koy.
Ikaw sila muna siplatan gay na Takoy. Oo. I think ang daming followers ni Takoy sa Facebook.
Yes, oo. Isa na ko sa iyong tagapaghanga kay ginalove gid ako na si Takoy Park.
Thank you day kay Art Fernandez o kay Inday Humba sa pag-notice sa Quadriano. Eh, salamat sa love. Og unta no, ilabud ko ni Karen. Eh.
Konyat ka pag uwi.
Og na po'y mga nagapapicture diri sa tuwa, mga koy. Shoutout na lang po dahil sa mga nipalit sa mga product sa Magnolia, no. Syempre, basta Magnolia, lami jud na siya, mga koys. Napod niya atong partner, wala ka tanaw sa iyang palibot. Apit na banggaan, nabanggaan jud gani. <laughs> Para dili mi maboring ni Karen, mga koys, amo sang gilakaw-lakaw ang mga product sa Magnolia. Para magpalit ang mga tao ba. So first time na ako maka-experience sa mga ingani, mga koys. Og first time po dahil ni Karen, no. In short, first timer jud ming duha. Og diri, mga koys, napalitan mi og kape. Wala ra jud basta gwapa mo entertain ay kay palit jud ang mga laki ba. <laughs> Og nagkita na po dahil mi sa akong gwapong amigo diri, mga koys. <laughs> So anak ko sa iya nga sideline sideline sa niya ako, master, kay para natay panggas sa endurance para sa year end. Syempre, shout out pud nato nito mga kauban diri ano. Og naa pud tay pa free taste karon na hotdog, mga koys. May na lang malipay ang mga bata ba ug makatilaw sila kung unsa kalami ang hotdog diri sa Magnolia, no, sa Pure Foods. Oh, di ba? Pati gani si Karen na parami daw yung kain kasi daw masarap. Oh.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Binibini kong
Kaon ra gyud ani. Kaon ra man jud ni adto ni Karen diri ba? <laughs> Og para kiligon mo, mga koys, atong hungitan uy. <laughs>
A few moments later.
Og syempre, na pod ay mga padula ang Magnolia family ani, mga koys, no, para pod malingaw ang mga customer sa KMCC. So syempre, mapildi man ka umudaog, nagyapon kay madawat, mga koys. So salamat din, no, sa mga customer sa KMCC nga nakipag-cooperate sa padula sa Magnolia. Salamat kayo, mga auntie og mga uncle. Og napansin pod nako ni mga model diri sa Pikas ba kay mga gwapa gyapon, mga koys. Pero mas gwapa jud akong partner eh na si Karen, di ba? Gwapa bitaw ni siya oy. Di ba, dol? Kape jud among gidala karon, mga koys, kay kabalo ko mabantao hilig jud og kape. Labi na ng mga riders nga hilig og rides parehas ani sa akong amigo. Hilig jud niya og kape, pero ang iyang ginagunitan karon Green Cross niya, mga koys, kay diri man siya karon sa Green Cross. <laughs> Og kay gipanggutom naman ang Magnolia family ni, mga koys, ni adto na pud may Kuya Race ani. Kay didto mi magkaon sa among lunch karong adlaw, mga koys, kay lami kay mga pagkaon, mga sudan sa Kuya Race. Ug shout out sa atong mga kauban sa atong likod diya, no. Mga taga Davao din ni sila, mga koys. Kani si Karen taga Kidapawan rin ni, mga koys, ug ako taga Magpet man ko. Basta taga Kidapawan, mga gwapa gyud na, mga koys, oh.